Oh, pinong-pino na. Ganda na ng lupa. So kailangan natin dito ng maraming pataba, ng damo, at siyempre binhi. Uy, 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 laki. <laughs> Swerte. Swerte, nakatakas nga yung isa. Ito hindi na makakatakas. Uy, uy, laki. Laki naman ng blessing na to. <clears throat> Ay, salamat po. Meron ba? Hmm, ganda po ito kasi medyo basa pa po yung lupa, oh. Kaya napakaganda po nito. Tutubo agad ating pananim. Wala pa si kuya?
Lumusong na, nagkatid ng Voltron.
Ah? Diretso tanim na ba?
Oo, oh, mamaya.
Ah?
Ayaw magpanik. Ayaw umandar kanina to, kaya tinanghali kami.
Ah? Nagloko. <laughs> Ha?
Wala baterya. Ay.
<laughs> Ayan, so papa-stable na po natin yan. Lahat po yan. Ayan, kahapon po na ay paparoto na po natin ngayon kasi stable po kahapon. Ayan, so tuyon-tuyon, maganda na po. At uh, pepinuhin lang po para maganda po yung ating tubo ng ating mais. So uh, ayan. Uh, mahaba-haba po yung maluwang. Ayan. Lahat po yan. Tsaka mamaya tatanim na rin po pagkayari niya na ma-roto.
Ganda na, pino na. Wow. So mga dalawang daan yan, dalawang pabalik, sigurado lusaw na lusaw yung ano niyan. Yan, at uh, medyo maluwang-luwang na po ang ating tataniman. So kailangan natin mag ayan, at uh, ayan, kailangan po dito talagang ano yung trabaho natin dito, puspusan. Hindi na kamukha nun doon sa pispa na maliit lang po. Ito maluwang na po. Talagang hindi na po dito pwedeng babagal-bagal tayo. Masasabak na tayo sa malaking taniman. Ito sana mapaunlad ko na to. Ah, ah. Kasama aking bayaw. Dalawa kami. Oh. Pinong-pino na. Ganda na ng lupa. So kailangan natin dito ng maraming pataba, pandamo, at siyempre binhi. Nandun na sila pero wala pa silang kalahati niyan. At uh, kumuha lang tayo ng merienda. Yan. Siguro kalahati oras na. Ayan. Ayan, magkakalahati pa lang sila. Ayan. Ang ganda po. Ang pino, oh. Ganda taniman ito.
Oo. Oh. Mahilig sumama. <laughs> Oh, lumayas pa, sayang dalag. Huli ka. <laughs> Alam makakatakas ka. Huli ka. Ayan, kasama ko yung aso namin. Oh. Mahilig na po sumama. Yun oh. Akala makakatakas ka. Ayan. Nadali ka. Ah, pwede na, half kilos na. <laughs> Magaling po yung aso na yan. Kahit mahabol po ng ano yan. Mga hayop-hayop. Half kilos na po. Pwede. Ah, halos kasi laki na po natin ano. Kidkiran. Hmm, laki po. Okay. Pwede mano. May blessing na tayo. Habang tayo ay nagpaparoto. Para mamaya pag-uwi may pang-ulam na naman. Okay. <laughs> Good. Dalag. Laki. Dali ko sana to. Ko agad nakita. Ano, nakita ko na. Sana mahuli ko. Huli. Yun. Woohoo! Thank you. Ito na lang ipakita. <laughs> Ayos. Sa pong malupot. Lapit.
Malupot pa. Kunin natin. Ito lang eh. Namataan pa natin. Swerte pa. Mas malalim na rito. Hindi na kamukha nakaraan. Linusong natin ito mababaw. Ngayon gatuhod na po ito eh. Ako, nabunot ata. Oh. Nabunot, wala na. Oh, sayang. Bunot pa. Bunot. Pinalupot lang po yung ating ano. Ko, sayang. Laki ba? Laki na po mo eh. Pinalupot na lang. Ay, sayang. Sayang po. Good size na po mo. Bunot pa. Tsaga-tsaga pa tayo. Mag-abang. Sana malaki. Uli yung makita natin. Malaki yung mga target natin. Para sulit naman po. Bago tayo bumalik dun sa ah, uh, tingin na. Ay, ito, ito, ito. Okay.
Blessing uli. Salamat Lord. Sana ito huwag na makakawala. Dahil nakawala na yung kanina natin. Ito huwag na sana makawala. Oh, sumabit na naman. Takaw sabit talaga. Takaw sabit talaga. Oh. Ang laki na ito. Kaya lang. Uy, malalim na pala to. Yeah. Yeah. Ah. Uy, naku, basa. Malalim dito. Hindi bali, basta't makuha lang natin. Huwag na makawala. Sayang naman eh. Ano ka nakaraan na yun eh, kanina. Ang isa natin, sayang eh. Uy, lakas. Uy, huwag ka makakawala. Sayang na sayang ka. Good size pa naman. Yeah. Ay, naku, lalim, lalim. Yeah. Uy, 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 laki. Hihi. Swerte. Swerte, nakatakas nga yung isa. Ito, hindi na makakatakas. Uy. Uy, laki. Laki na naman ng blessing na to. Ay, naku, salamat po. Thank you, Lord. Yun, laki. Nakatakas man yung isa. Konti lang, konti lang dito po yun yung isa.
Wala ka ng generator.
Okay. Thank you, Lord. Ano natin ating baril. Swerte. Salamat, Lord. Binigyan tayo ng blessing. <laughs> Tatlo na sana eh. Nalaglag pa isa. Bale. Malaki na may pinalit. Saan kaya yung ating cooler? Ay, ito. Ito. Swerte. Manghilo na naman. Hindi pa tumagos oh. Nabali. Bali pala. Bali po. Sobrang tigas ng ulo niya. Buti may pliers tayo. Mm. Mm. Thank you. Di bali. Okay, thank you. Putol. <laughs> Bali. Palitan natin may rhino. Tayo dala ng bala. Mga reject lang po ating bala nadala, pero pag sa tuwing sa isda, hindi po reject.
Wala na ata. Swerte pa natin. Andyan lang pala. So kaya naman po dito, ang lapit lang po natin pamarilan. Yan lang po yung bukid na ating nakuha. Yan lang. Ito po yung mga sangka. Ang dami po. Tapos doon sa katabi ng ating uh, nakapaikot lang. Kaya wala tayong problema sa, sa putukan. Tiyaga lang. So may mga tilapia na po kaso maliliit pa. Wala pong malaking tilapia eh. Kaya puro dalag muna po yung natin nadadali. Okay lang. So ayan mga kadiskarte, at uh, nagtatanim na pa pala. So di po na tapos kahapon kasi ng naalanganin ng ano kahapon, kaya bumalik tayo ngayong umaga. Ngayong umaga po nagsaya ng tanim, ayan. Yun, nag-uumpisa na po. Ta may pinuntahan sila ng kahapon kaya naalanganin ng yari. So gabi na pong natapos sila dito. Ayan, nagtatanim na po. Isang diretsuhan lang po pa ganyan. Tanim niyan. Punta natin doon. Tara, doon tayo. <laughs> Ito mga kadiskarte, may tanim na po yung unang guhit. Ayan. Bali, pangalawang daanan nila yan. Isang diretsuhan lang. Ilan yung dala ni Kuya? Lima? Apat? Apat. Apat.
Dito mo. Nakadoon ako dito ha.
Bale, ayan po, Syngenta.
Ayusin mo ng gulo.
Ah, sixty-four fourteen po. Yan yung ating ano, N K ating tinanim. sixty-four fourteen. Bali, apat pa lang po yung ano, <laughs> yung tatanim. Dito lahat dadapo yung kalapati niyan. Dito. <laughs> Kasi mas malinis na. Marami ka na hulihin yan. <laughs> Dito ako magtatago sa maisan.
Ba?
<laughs>
Hindi kagaya ng bata dyan, nalatsamba yung baril niya.
Wala chamba.
Nakita ang pumoko. Hindi. Tinamaan ko na yun. Tinamaan. Sabi siya daw nakatama.
Tinamaan mo yung hangin.
Oh. Mm. Saka sa primero yung pagsungab mo gano'n. May lilitaw.
Meron ba? Hmm, ganda po ito kasi medyo basa pa po yung lupa, oh. Kaya napakaganda po nito. Tutubo agad ating pananim. Laki talaga ang tulong po ng may ano, may gamit kasi mabilis lang. Bale, ah, pagka ganito po pala, mga modern, pagka may modern technology ka. So kung tao po ang tatanim nito, abutin po ito ng maghapon or kinabukasan pa. Sa marami kailangan magtanim dito. Pero kamukha nito na na ano, Mga sasakyan na yung gamit. Napakabilis lang po magtanim. Ayan, so ang ganda ng pagkakabasa natin. Talagang basang-basa pa po siya. Putol ko na rin po yung mga puno-puno dito sa gilid pa yan, oh. Para wala na po nakaharang pagka ah, kasi pagka tumubo po yan, bansot sila, ilalaki. Pag may nakaharang pong mga dahon, sanga, kailangan open sila para ah, hindi po sila maano paglaki. Walang lilim. So mga kadiskarte, tatanim tayo dito sa hindi na po nataniman na to kasi maliit na bahagi lang. Tinaniman natin kasi sayang naman, wala pong tanim. Para lahat ng pagitan na sayang naman po, oh. Ang luwang din po, isang metro din po yung lapad niya, sayang. Kaya lagyan natin tanim. So, okay mga kadiskarte, tapos na yan. Ito na lang guhit na to, gilid na gilid. Ayan, ando na po sila. Nanggigilid na lang sila. Tapos pagbalik niyan dito na po, hanggang doon sa ating motor doon, sa dulong-dulo. Sa one hundred meters ang layo natin. So tapos na. Ka matagal nga lang matapos. Ta yan, ayos, maganda at na yari na. Ang kuwan lang natin yan ay tingnan natin kung kailangan natin maghulip or hindi. Dahil uh, medyo uh, pumapalpak po yung isang butas. Yung isa pong seeder, medyo na, madalang ang laglag. Kaya marami natitira. So hintayin lang natin doon sa may motor natin. Po. Okay. So ayan mga kadiskarte, ayan, tapos na po ang ating ano, is pa tanim dito. Ayan po yung table, ayun. Doon na, sa naiyon na po yung seeder. Yan, tapos na. At uh, hintayin lang natin tumubo at uh, tingnan natin kung maganda po yung tubo. Pagka marami pong kulang, eh, huli pa natin sa uh, ng ano, para hindi po sayang yung mga natira. May natira pa po sa apat na, konti lang po natira. Siguro mga dalawang kilo, isang kilo. Konti na lang yan. So nakaapat tayo na Apat na bag. Bali tig onse to dose kilos po yun. Yung ating tinanim na yun. So ayan, at uh, hintayin na lang natin siyang tumubo para mahuli pa natin kung maraming kulang. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you at uh, yan, at taniman na natin ating bagong taniman. So sana'y dito pagpalain na tayo at uh, maganda ang ating anihin para tuloy-tuloy natin pagtatanim. So yan lamang po at uh, thank you very much po. Hanggang sa muli po natin vlog uli mga kadiskarte. Bye bye po.